Bakit siya ang best one twenty-five c c scooter of all time? Kasi ilang taon nang namamayagpag sa trono itong Honda Click. Lalo na nagkaroon siya ng V three, mas maraming bumili, mas maraming naengganyo bumili ng motor na to. So yo, what a good day sa inyo mga ropa. This is Brentro at welcome back to my channel. At yun, for today's vlog nga pala mga ropa ay kung mapapanood nyo mga ropa yung comparison natin about sa Honda Click version two at version three, ay papakita ko sa inyo sa screen. Ayan o, makita nyo. Kaya kung makita nyo yung recent vlog natin about dyan, nabanggit ko dyan na mag test ride tayo ng Honda Click V three, no. May pupunta lang tayong tropa para makipagpalit ng motor. Kasi may agenda rin kami for today. Kaya, ayan, makipagpalit muna tayo ng Tormuts. <laughs> Ito kasi nga atin V two, yung sa kanya gamit niya V three. So yun, makipagpalit lang natin. Titingnan lang natin kung ano ang pinagkaiba nung performance nung V two sa V three, no? At kung anong mas smooth i-drive. Pero alam ko, isa lang, pare-pareho lang yan. Click lang yan eh, isa lang yan. Yung mga ropa, ride safe sa atin lahat. Ride safe sa mga bumibiyahe ngayon. Dahan-dahan lang kayo, huwag kayong magmamabilis. Huwag nyo ipipilit yung hindi kaya para sure, sure na safe kayo. Doon dapat kayo sa sigurado ang takbo nyo. Huwag nyo na ipilit yung hindi kaya kasi mahirap talaga. Hindi mo masabi yung ano, tansya mo nga pero tansya ba nung makakabangga sa'yo? Yun ang mahirap kasi. Papakiramdaman, tapos yung pakiramdam mo all goods, pero yung pakiramdam niya hindi naman pala goods. Kaya yun, nagkakadalihan. Kaya delegates, tulad nito. Ah, maambon na naman. Maambon nga na naman, nakakainis. Pabugso-bugso. Ito mahirap sa ride eh. Ah, dito na natin sila antayin. Mamaya pa siguro sila. Papatila rin yun. So mga ropa, ito na yung motor na gagamitin natin, yung Honda Click V three. Bali hindi pala yung puti yung dala niya, no, yung asul. Pero all goods din, no, pogi rin, no. Napaka-rare kasi nito makita. Ito, madalas mo lang makita blue, no. Napaka dark ng blue niya, no. Quick idea dito sa V three, naka L D L D na rin, pares naman yan dito sa V two. Tapos tubeless, yan. Pares na tubeless. Tapos yun, same engine pa rin naman. Tapos liquid cooled. Tapos doon sa torque niya, syempre ewan ko kung may pinagkaiba sila sa torque niya sa V two tsaka sa V three. C B S pa rin. Tapos yun, yun nabago lang naman sa kanya yung panel. Tapos nadagdagan ng U S B port doon sa may bulsa niya. So yun, nagpapatila lang kami. Ayan.
Papatila lang muna kami. Ang gagamitin ng tropa itong atin, B two, itong atin. Gagamitin natin ngayon yung B three. Hindi. Papalitan ko lang ng flat seat yan. Yung upuan yan. Ah, grabe. Yun. First impression. Parang ang baba nitong seat height ng B three. Oo nga. Ang baba ng seat height niya. Bumaba. Ewan ko kung ilang ilang inches yung binaba. Ayan o, mga ropa, makita nyo naman. Sa switches, ganun pa rin naman. Itong panel na iba. So ito nadagdagan ng U S B port. Ba? Ayaw nga, kunin mo lab. <laughs> Putik. Ulan yan.
Di ba yan malapag?
Hindi, hindi naman. Okay na na. So yun, tara. Ride out. Let's go Tagaytay again. Let's go Tagaytay na naman. Ah. Grabe, lakas ng ambon. Dahan-dahan lang tayo. Diba, marami tayong bit-bit. Tapos may bigas pa sa ilalim natin. <laughs> Baka tumilapon. So yun, bakit nga ba Honda Click pa rin ang namamayagpag sa kategoryang one two five c c na scooter? Oh, sabihin ko na rin sa inyo based on my own experience kasi may Honda Click din naman ako. Yung version two nga lang. Ilang taon sa akin yun? Almost three years. Magti three years na. Noon pa man, bago ako kumuha, eh, yun na talaga ang parang sikat o yung mabenta na. Way back twenty twenty-one. Oo. Way back twenty twenty-one, talagang mabenta na ang Honda Click. Siguro dahil sa looks niya, no? Makita mo naman sa looks. Wag. Grabe yung truck. Siguro sa looks niya, uh, naging dagdag points siya para sa akin kung ba't ko siya napili. Tapos nung nasakyan ko na, mas lalo akong naging nag-enjoy when it comes sa patipiran ng gasolina, uh, pagiging relax mo sa biyahe, tapos yung power, hindi mawawala yung power, nandun talaga lahat. Parang sa lahat ng one two five category na scooter, eh Honda Click na yung parang pinaka overall na sa kanya na lahat. Nakagamit na rin naman kasi ako ng ibang one two five c c, eh iba-iba pa rin yung power. Sarap niya i-maneho, ima-, i-maneuver, lahat. Parang nandun sa akin yung ano, yung satisfaction.
Lalo ito ngayon, may bagong labas si Honda na version three. Mas pinadagdag yung kanyang angas dito sa Honda Click. Tulad nito, yung U S B port. Oo, right to. Dito tayo. Oo. Oo, kabisado ko to. Ayan o, M T fifteen oh. Wow. M T fifteen. Grabe yung wind noise sa helmet ko. Rinig na rinig mo eh. Iba talaga pag ano, K Y T. Ganito talaga sa K Y T, malakas ang wind noise. Woo! Power! Wala! All goods. Speed limit thirty K P H. Wyatt. <laughs> Wyatt Nutrition. Bakit? Kapangalan niya nung kakilala ko ah. Wyatt. Oh. Alright. Sige. Dumidiretso ka. Dumidiretso ka. Goods din yung suspension nitong V three, no? Kasi Showa shock pa rin naman to. Suspension niya, rear and front, uh, Showa brand pa rin naman siya. Kaya para sa akin, goods pa rin yung ano. Kaso medyo ramdam ko yung tagtag sa likod. Yung shock niya sa likod, ramdam ko yung tagtag. Lalo na kanina nung dumaan tayo sa mga lubak-lubak. Ito, napaka-peaceful ang daan dito. Kaso may truck. Hindi natin makakita, hindi nyo makakita yung view dun, no? Sayang. Napaka-peaceful lang. Kaya mga ropa, pinalitan ko yung rear shock natin, no? Ng Motaro shock. Ah, sobrang peaceful. Ito ba naman laging dadaanan mo? Walang traffic! Walang tawid ng tawid! Di ba? Napaka-peaceful, napakasarap, napaka-aliwalas. Ito yung mga nagustuhan ko sa ride eh. Saglit lang naman yung mga dadaanan yung matraffic-traffic na yan. Saglit lang yan. Kaya tiisin nyo na lang. Ito, resulta, makikita mo yung mga gantong tanawin, di ba? Sarap lang sa pakiramdam. Lalo na pag binuksan mo yung lens ng helmet mo. Malalasap mo yung simoy na hangin. Ayan. Di ba? Ayan, makikita mo yung gubat-gubat na yan. Eh.
Sobrang lapit na natin sa ano, Marcos Mansion. Sa pagiging one two five c c nitong Honda Click, no? Parang sulit na sulit na eh. Parang hindi siya pang one two five eh. Kasi nakakasabay siya sa mga one fifty c c. Para sa akin ha, kasi mga tropa ko dyan na nakakasabayan ko sa ride, ako lang yung one two five. Sila mga nasa one fifty, one sixty. Pero nakakasabay ako. Nakakasabay ako sa kanila. Pero hindi ko sila ano, na, na hindi ko sila mahabol, pero nakabuntot lang ako, di ba? Ganon. Ayun, dito na tayo. Uh, yan, distance tayo sa mga ganyan, mga ropa. Sa mga truck, tapos paahon. Kasi hirap umahon yan eh. Either overtake nyo or mag-distance kayo, give distance. Kasi delikado yan kung dikit na dikit kayo dyan. Mamaya mawalan ng preno yan o ng power, eh maiipit kayo. Yun lang. Mahirap naman umovertake kasi curve to, blind curve. Hindi mo makikita yung mga kasalubong. So ito, ito na yung view. Saglit lang tayo dito. Saglit tayo dito, love.
So yung mga ropa, ito ang ganda ng view dito. Ah, nag-stop over lang kami saglit para ipakita ko lang sa inyo yung view. Wow. Dito do sa Ar- Casili Hills, ayan. Paahon. Ah, grabe ang ganda. Aliwalas, no?
So ito mga ropa, ito yung Click V three na blue, no? Napaka-pogi din pala ng blue. With matching bigas, no? <laughs> May bigas pa eh. Kaya nahihirapan ako ay ano eh, tinitignan-tignan ko eh. Diba? Napaka-pogi, no? Pogi din ng blue eh. Kasi yung sa V two, hindi ganito yung pagka-blue niya. May black dito yung doon sa ano. No, para siyang forge, oh. Tangina, pogi, grabe. Makita nyo. Para siyang forge. Ayos din yung blue eh, no? Kasi minsan mo lang makita to sa daan eh. Panay white, black, white, black, white, black, gray. Ito, madalas ko makita. So yun, back to ride out. Back to basic mode. Wow, ang init ng salamin ko. Tsaka ng gloves. Maluluto na yung bigas. <laughs>
Nabasa kanina sa ano mo.
Nabasa kanina ngayon, nainitan. Grabe. Alright. Back to basic mode. Ah. Grabe, napakaganda ng view.
Dito, oh, ito na ang rough road. Ito na yung rough road. <laughs> Dito masusubukan ng suspension na Showa. Goods naman. Maganda yung play niya. Ayan oh, pak pak. Ayan oh, tagtag sa likod. Grabe, yung rear shock. Tagtag sa likod. Ayan oh, pak pak. Ah. Ayan. Alright. Andito na tayo sa Barangay Casile. At yun, tuloy-tuloy na to. Palabas, Tagaytay. Alright, samahan niyo muna kami sa biyahe namin. Let's go! Ahon, ahon! Woo, ahon! Ah! Yun o, kita nyo yung ahon, oh. Papalagan natin yan. Tingnan natin ang Honda Click. Honda Click sa ahon. Mga patak seventy, sixty-eight, yun, sixty-four, sixty-three. Ahon. <laughs> Lakas. Wow. Ganda ng view, oh. Wow, grabe, oh. Tagaytay feels talaga dito sa lugar na to. Sarap, no, pag dito ka nakatira. Dito yung lupa mo, bahay at lupa, di ba? Baka presko. Tahimik, maliwalas. Madulas, madulas dito. Mabato. Dapat dahan-dahan. Grabe, ang ganda talaga ng daan dito. Mas pipili-piliin ko to. Daang to. Kaya ng Honda Click, di ba? Umo-overtake sa ahon. <laughs> Woo! Grabe, umo-overtake sa ahon. Lakas ng Honda Click. Ito na gustuhan ko eh kung bakit the best na one two five c c itong Honda Click. Napakalakas ng power niya. Grabe. Wala akong masabi. Wala na akong masabi sa power ng Honda Click. Hindi niya ako binibigo. Sa one two five c c? Now, bro, what's good? Wow.
Lumalaban sa ahon. Pumapalag to sa mga one fifty c c. Unlike dun sa mga nagamit kong one two five c c na scooter, eh hindi ko nararamdaman yung ganito. Bangkingan na oh. Wow! Woo! Woo! Eh, taas na natin mga ropa oh. Woo! Ang labas natin dito is People's Park in the sky. What a good ride. This is what a good ride. Woo! Hon-, Honda Click sa kalam. So yun, overall para sa akin, grabe itong Honda Click. The best one two five c c para sa akin. Sobrang sulit niya. Kaya pala marami yung nabili nito.
Wow.
Bilis din yun na yun, no? Hindi ako bias sa mga ropa. Ah, hindi rin ako sponsored ni Honda o kung ano man. Sadyang natuwa lang ako sa experience ko dito sa Honda Click. Lalo na dito sa V three kasi pakiramdam ko mas magaan siya bitbitin kaysa doon sa V two. Ewan ko kung bakit. Naramdaman ko yung gaan niya dito sa V three kaysa doon sa V two. Kaya para sa akin okay itong V three. Wala pa, wala pa akong nakikitang katapat nitong Honda Click pagdating sa one two five c c category. Wala pa akong nakikitang ano niya, katunggali na tatapat sa kanya. Kasi yung ibang brand na alam kong one two five c c, nasakyan ko naman na parang, uh, nabibitin pa ako. Parang may kulang pa. Unlike dito talaga sa Honda Click. Overall, nasa kanya eh. Comfortability, gas consumption, power, looks, siyempre, di ba? Kaso, ang downside lang niya, sobrang mainstream na niya. Even nga sa mga delivery rider, di ba? Mga Joyride, Angkas, ginagamit nila to kasi mas parang patok to sa kanila. Well, may nakakita naman ako iba ang gamit nila na one two five din, ibang brand. Pero talamak, ah, ano lang, iilan lang. Di tulad nitong Honda Click na bawat kanto may makikita ka Honda Click, Honda Click, Honda Click. Nakakaumay na nga tignan eh. Yun lang yung downside niya, di ba? Parang ang dami niya ng katulad, ang dami mo ng katulad, para ka ng ano, yun. Kumbaga yung prime dati ng Mio Sporty, yun, yung prime nun.
Panahong Mio Sporty lahat. Ganon ang Honda Click ngayon. Nung panahon, way back twenty thirteen, twenty ten, twenty fifteen, lahat yun, puro Mio, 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 Mio. Natalo ngayon. Tapos na yung prime ni Mio. Ngayon, Honda Click na. Kasi nga, mas pina-upgrade na ngayon, mas modern na ngayon yung motor. Ah, mas syempre, di ba, yung kakailanganin mo sa pang-araw-araw, sa pantrabaho, eh nandito sa Honda Click. Matipid, di ba? Kaya para sa akin ito na yung the best one two five c c na scooter. Aminin mo man sa hindi, hindi mo pa na-experience, i-experience mo, bumili ka na malaman mo. Ako nagsasabi sa'yo, ganda, sulit. Ala, two, one two five c c, lakas ng power. So ayan ang mga ropa. Dumi. Grabe, kita nyo, ang dumi oh. Pero napaka-pogi. Diba? Yung seat height niya bumaba kaysa dun sa akin sa B two. Eh, stock lang din yung upuan niyan. Regular, unleaded, ah, two fifty. Mm. So, sa blinking, magkano, ilang litro ang two fifty pesos? Yun, napaka-pogi ng B three na blue. Yan. Ah, sige po, sige po. Thank you, boss, ah. So yun, nakuha niya is three point seven liters sa halagang two fifty. three point seven liters. Okay na din. Kasi kinuha natin to, one bar na lang eh. Nakakyat pa siya. Yung one bar na yun, nakakyat pa ng Tagaytay.
Ah, yun, so yun mga ropa, nalobat tayo. At yun, nandito na tayo sa location natin. Ayan, dito na tayo sa Tagaytay, S M D C. So, an-, ano masabi mo pre sa, sa unit ko sa B two? Anong mabibigyan mong experience ba? Kasi, kasi sa akin pre, nagaanan ako, sobrang gaan itong B three.
Goods naman, goods din, goods.
Yung sa B two.
Ah, goods din naman.
Ano yung sinasabi mo mahirap sa ahon?
Ah, hindi ko alam, ah, baka ewan ko siguro gawa ng mabigat lang ako.
Ah, gawa mabigat. Siguro gawa nga din sa bigat ng ta-, ng rider. Kaya nahirapan daw siya sa ahon eh. Ako, basic basic na basic dito sa B three.
eighty kilo ako eh.
<laughs> So yun mga ropa, siguro hanggang dito na lang yung video natin for today. At yun, narinig nyo naman na ang ating Content o vlog about dito sa Honda Click. Kung bakit siya ang best one twenty-five c c scooter of all time. Kasi ilang taon nang namamayagpag sa trono itong Honda Click. Lalo na nagkaroon siya ng V three, mas maraming bumili, mas maraming naengganyo bumili ng motor na to. So yun, have a safe ride mga ropa. At kita-kits ulit tayo sa ating next vlog. Alright, let's go!